Mga alagang hayop na simple lamang na maaari din natin gawing negosyo sa ating mga bukid. Dahil napapansin natin, kapag meron tayong konting alaga ay nakakabenta-benta tayo. Meron nga mga nag-alaga ng inahing baboy, may isa, dalawang inahing baboy. Kapag naman nanganganak na ito, nakakabenta sila ng mga biik or pinapalaki nila, ginagawa nilang panglitsunin, binibenta nila, or yung iba, inaabot pa hanggang pang-fattening, yun ay binibenta nila. Pero kaunti lamang yon, kaya minsan lamang nakakabenta. Ganun din sa mga alagang kambing, kapag nanganak na ay nakakabenta-benta na rin. At ganun din sa mga native chicken. Bukod sa may pang-ulam ka na, kapag naman sobra-sobra na ay nakakabenta ka rin. At kapag ikay nakatira sa bukid, napapansin mo rin na may mga tanim-tanim sa paligid. Yung gulay ay nakukuha mo lang, yung mga sili nakakuha ka din sa paligid. Napakaraming iba-ibang klaseng pagkain na nakukuha natin sa ating mga paligid, lalong-lalo na kapag tayo nasa bukid. Kaya sa akin, isa rin ito sa nakikita kong malaking oportunidad na maaari nating gawing mas malaking kabuhayan kapag tayo ay nasa bukid. Kung ano yung nakikita nating malaking pangailangan, subukan natin yung tugunan. Halimbawa, sa lugar natin ay maraming namimili ng biik, maraming namimili ng panglitsunin, or maraming naghanap ng manok, or maraming naghanap ng kambing. Kung alin man doon ang madalas na hinahanap sa lugar natin, yun ay subukan nating paramihin. Kasi kapag kaunti nga, nakabenta-benta na tayo, paano na pag mas marami na? So, posibleng mas mabigay pa natin yung pangailangan ng market sa lugar natin. Kung sa ngayon ay nakayanan naman natin mag-alaga ng kaunti at ano ba yung effort na ginawa natin doon, yun din i-apply natin, damihan nating effort para marami din ang pupwede nating magawang pagpaparami ng alaga. O halimbawa, dito sa mga alagang kambing, kung meron naman tayong source ng mga damo, may ilan nga medyo maliit yung espasyo nila, meron silang lote, nandun yung mga kambing nila, pero sila ay nanguha naman ng kumpay tuwing umaga at tuwing hapon para ipakain doon sa kanilang mga alaga. Na pupwede naman ng mga kambing na nasa loob ng kulungan, lagyan mo ng bubong, tapos doon ay bigyan mo ng mga damo. Wherein sa mga damo naman ay marami namang hindi rin pinagdadamot yung mga damo. No, gustong-gusto nga nila makuha yung mga damo para naman ay hindi maging madamo yung paligid ng lugar nila. So, yung mga damo, libreng-libre natin nakuha na pakain sa mga alaga nating kambing na yung iba nanguha sa tabi ng kalsada or doon sa tabi ng mga ilog. Maganda pa dito, maging yung mga dahon ng mga puno, katulad ng mga ipil-ipil, kahit dahon ng malunggay, no, dahon ng mulberry, yan ay kinakain din ng mga alaga nating kambing. Dagdag pangkain nila yan. Pero ang pinaka-main pagkain nila yung mga damo na nakuha natin. Wherein sa damo, pwede rin tayo magdagdag ng pananim. Kung halimbawa may space tayo na kahit na medyo maliit, isang ektarya or gaano kadami man, no, pwede nating tamnan ng napier grass. Kapag ka tayo nag full time or nag-focus doon sa pagkakambing, napier grass maganda rin itanim kasi ani ka lang ng ani dyan, tas tutubo na namang muli yan, tapos sa mga susunod na panahon ay meron ka na namang anihin. Kung sunod-sunod or maraming tanim mo, so halimbawa dito sa kabilang part ka nanguha, tas sunod sa kabilang part naman hanggang sa maubos mo yun, tas pagbalik mo na naman doon sa pinakauna, tumutubo na naman yung napier grass mo. No, kaya napakaganda rin magtanim ng napier grass kung ang plano mo ay ang pag-aalaga ng kambing.
No, ganun din naman sa pag-alaga ng ibang-ibang hayop, ganun din sa mga pag-alaga ng baboy. Kung native pigs naman yung iyong target alagaan, no, maganda rin na meron tayong tanim na mga kangkong, kamote, kasaba, saging, madre de agua at iba pang mga pananim na available na sa lugar natin. Dito sa lugar namin, ang maganda lamang din dahil accessible yung mga pakain ng mga alaga, lalong-lalo na may space tayong taniman at maraming mga palayan dito, kaya't nakakabili tayo ng murang mga darak dito, darak ng palay. No, pumupunta kami doon sa mga nagigiling ng palay, nabibili namin doon ng 10 pesos per kilo yung darak ng palay. Or kapag naman kami ay may palay, libre namin nakuha doon sa palay namin kapag nagpapagiling kami. No, kasi kapag nagpagiling ka ng palay, may bigas, tas meron din kasing part niya na darak. Yung darak, yun yung inihalo natin sa pagkain ng mga alagang baboy. Kapag planong magparami, nagpaparami din tayo ng mga pakain ng mga alaga natin. Yun yung aming paraan din. Pagdating naman sa native chicken, kung yun ang nakikita natin na maganda dun sa lugar natin, marami mga naghanap ng native chicken, or maganda rin, or bagay na bagay din dun sa area natin. No, lalong-lalo na kung napapakawalan natin yung mga manok sa open area na free range lang sila. Dahil sa mga manok, medyo less sila sa hassle kasi ang mga manok ay hindi naman naninira ng mga pananim based sa experience namin. Hindi naman sila nagbubungkal ng lupa, hindi katulad ng mga baboy, hindi katulad ng kambing na kakainin lahat ng mga dahon ng tanim mo. Itong mga manok, kapag sila ay free range, madalas kinakain nila dyan yung mga insects, tas mga mangilan-ngilan or kaunti lamang ng mga damo-damo. Kahit na yung mga carabao grass ay kinakain ng mga manok yan, pero hindi ganun kadami. Tumutuka-tuka lang sila dyan based sa observation natin. Kung malakas naman yung mga manok sa lugar natin, pupwede rin tayo magparami ng mga manok. At isa rin sa magandang pwedeng itanim pagdating sa pag-alaga ng mga native chicken ay yung mais. No, lalo na kung nasa open area naman yung mga manok natin, pupwede natin bigyan lang kahit na mais sa umaga, mais sa hapon, no, ay ayos na ayos na yan sa mga manok natin dahil bukod dyan ay nakakain pa sila ng mga damo-damo, mga insekto para doon sa ibang mga nutrients na kailangan pa nila. Yung pagtatanim ay mas maganda din yun kapag nais natin na mas marami yung ating tutunguhin doon sa mga manukan natin. Dahil ngayon kapag gusto natin mula backyard farming, gusto natin maging commercial farmer or maging negosyante na talaga pagdating doon sa ating mga alagang hayop ay maganda paramihin natin. Pero ang pinaka-importante, paramihin din natin kung ano yung pinaka-source na pampakain natin sa kanila. Dahil na madalas dito sa pag-alaga ng hayop, ang pinakamagastos talaga ay yung pakain sa mga alaga natin. Kaya't napakalaking advantage din yung nais mag-alaga ng mga kambing, ng baka na meron ng mga damo-damo na existing or merong space na pwedeng pagtamnan noong mga napier grass. Bukod pa dito sa mga nababanggit natin, marami pa rin mga techniques pagdating sa pag-aalaga ng hayop. No, may iba naman, pure feeds ang binibigay nila at so far kung nahabol naman nila yung productivity ng mga alaga nila, mas mabilis na ibebenta, tapos mas mabilis nilang napaparami. So mas maganda rin naman kapag ka meron kang puhunan sa ganon. Pero kapag yung puhunan mo ay medyo maliit lamang, ay umpisan mo muna doon sa kakayahan muna, sa anumang resources na meron ka or ano yung kaya mo munang ika-provide doon sa iyong alaga, anong klaseng alaga muna ang iyong alagaan, Halimbawa, mga natives muna, native chicken, native pigs, mga kambing, no? Po pwede na doon sa mga natural na resources na available na rin sa paligid natin. Pero kapag may malaki na tayong puhunan at gusto natin maramihan na, mabilisan na, ay po pwede rin yung mga hybrid at yun naman ay pure feeds natin. Dahil ang lugar natin, kung tayo ay nasa bukid, yan ay fit na fit din sa negosyo ng pagpo-provide or paggawa, pag-produce ng mga pagkain na mula sa bukid. At kung na-workout natin yung market natin nito ay sobrang lawak talaga ng market pagdating sa mga alagang hayop, mga tinatanim natin ng mga pagkain dahil lahat naman ay kumakain ng mga produkto natin mula sa bukid. Kung kaya ngayon pa lang ay kung meron kang plano, may pangarap, ay magandang umpisahan mo na sa kung ano yung kaya mo muna. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat po.